Ito ipapakita ko sa inyo. Hindi to regila. Hindi to regila ha. Baka magaya kayo sa akin. Dati nung bago pa lang ako, tinuruan ako ng kasama kong Indonesia. Siyempre hindi pa na, hindi ko pa alam. Sabi niya sa akin, naubusan kasi kami ng pansahog sa salad. Sabi niya sa akin, pwede daw ako kumuha. Sabi niya, andito, mayroon sa labas, kumuha ka. Tapos yun, pinakita niya sa akin. Isahog ko daw sa salad. Eh ako naman, syempre, siya ang matagal eh. Sinunod ko siya. Nilagay ko to sa salad, ganun. Tapos, nung sabi ko sa amo ko, regila ba to? Kasi sabi ko, ito ang tinuro sa akin. Nailagay ko daw sa salad. Sabi nung amo ko, hindi, damo siya. Ayan, oh, kamukha niya talaga. Mm, di ba? Kaya inaalis ko to, pinapaalis ng amo ko. Sabi niya, pag nakita ko, bunutin ko daw. Ayan, oh. Kaya baka magaya kayo sa akin, yung mga bago pa lang dito. Baka turuan kayo ng mga kasama nyo ng mali. Ayan. Ayan, oh. Oh, di ba? Ang dami niya. Kagayang-kagaya siya. Hmm. Hindi siya regila ha.